Good afternoon, good afternoon, mga guys. Ito ang paggawa natin ng buro. Ayan, mga guys, papakita ko sa inyo. Nagluto ako ng kanin na isang salop. At yung isda na tilapia ay binabad ko sa asin na malinis. Tapos, saka hinugasan ko ng limang beses, mga guys. So, ang halo lang po ng buro ay luya at saka dahon ng suha para matakot yung pandito, bulati, mga kapatid. So, ganyan po ang gagawin natin. So, makita nyo po kung paano. So, ako ay malinis naman ang aking kamay, mga guys, dahil naghugas na ako para kung mabutas ito, kahit hawakan ko ay pwede. So, malinis din yung ating lalagyan. So, at malinis din lahat yung ating ganyan, mga guys. So, ayan, ang gagawin natin ay itong asin. Asin lang po ang kailangan at saka luya. So, yung ating, ano, lagyan na po natin siya ng ganyan sa ilalim ng ating paglalagyan, mga guys. So, ihalo-halo muna natin. Ito po, ang gamit natin ay ilalagay natin dito sa pinakailalim dito. Ganyan, mga mami, para takot yung bulati, para hindi magbulati ang iyong buro, lalo na yung hindi nakakaburo. Lalagyan po natin siya ng ganyan. So, para dito natin ilagay yung isda. So, ito na po ang ingredients niya lang po ay luya, asin, at saka dahon ng suha. So, ayan, mga guys, lagyan na natin yung ating isda ng asin. Ayan, mga guys. Lagyan muna natin ng asin yung ating buro. Ayan. Lagyan na natin ng asin, mga guys. Kasi, tapos, lagay muna natin dyan. Ganyan-ganyan muna natin para lahat malagyan ng asin, mga guys. So, ganyan. Ganyan lang po ang paggawa natin ng buro. So, tabi muna natin ang ating, yan. So, ang lalagyan natin ay ito lang po, ay luya at saka dahon, mga guys. Kasi dito ay takot po yung bulati, mga guys. So, ganyan, ang gagawin natin ay lagyan natin ng itong isda ay i-arrange natin dito, mga guys.
So, yung kanin at saka asin, yan po ay nahaluan na siya kunti ng asin yung ating kanin. So, ganyan po ang boro. Ang halo niya lang po ay asin, luya, tadtarin mo lang yung luya, at saka dahon ng suha. Kalamansi kanila o sa Ilocano, kakabsat, kaburaw. So, yung gagawin mong buro ay hindi siya magbubulati. Kasi bukod sa binabad ko ng asin ito na may tubig ng 2 oras, pinakahugas-hugasan ko ng limang beses. Pinatiktikan ko, nilinis ko. So, ngayon dahil malinis na at wala nang tubig, maglalagay na tayo dito ng luya at saka dahon, mga guys. So, umpisa na natin, mga guys. So, maglagay tayo ng kanin, mga guys. Ganito ang pag-arrange. Kung makikita niyo, mga guys, ganyan. Ang pag-arrange po natin dito, mga guys, lagyan natin ng kanin. Kanin muna sa ilalim. See, nilagyan natin ng kunting asin, mga guys. Ganito lang po, mga guys, salit-salit lang po yan. So, pag nalagyan na natin ng ganyan, lagyan na natin siya ng mga isda, mga guys. So, ganyan po, i-arrange din natin yung kanyang isda dito sa loob. So, ganyan ang ating gagawin. So, lagyan natin ulit ng asin. At lalagyan natin ulit ng salit-salit po ito, mga guys. Pag nalagay natin yung isda, ilalagay na naman natin yung kanin. Mga guys, lagyan natin ng kanin. Yan. Lagyan natin ulit ng asin. Ganyan po. Tapos na naman, lagyan na naman natin ng mga isda para pantay. Ayan, mga guys, ha. Laki, mga guys, oh. Yan. Tapos lagyan natin ng kunting asin hanggang mapuno po ito, mga guys. Yung luya ay bubud-bubud-bud nyo lang pong ganon. At napakabango. Yan, mga guys. So, ganyan po ang ating gagawin, mga mami. Lagyan na naman natin ng kunting asin, mga mami, para hindi siya magano. Tapos, salit natin, lagyan natin sa gitna ng isang dahon ay sa gilid. So, ganyan.
So mga mami, lagay na naman natin yung isda. Salit-salit lang po yan, mga guys. Ayan. Napakasarap. Kahit sa gilid lang na natin lagay yan. Kaya pag gumagawa ako ng boro, mga guys, ay wala ka mang maamoy na mabaho o lalapit yung langaw. Tignan nyo po. Ayan. Ayan po yung isda, mga guys. So, papakita ko ganyan talaga yung gumawa. So, tutukan natin, mga guys, para makita nyo. Ayan. Ayan po siya. Lagyan natin ng ano, dagdagan natin ng asin, mga guys. Yung tansyado nyo lang yung asin kung gaano karami, mga guys. So kulang pa nga po yung kanin eh. Kasi marami po yung isda, mga guys. So ganyan. Lagyan natin ulit ng mga ano, isda. Arrange natin, mga guys. So ito pag nagawa ay napakarami po ng isda. Kaya lang kukunti lang po yung kanin. Kasi yung isda mahigit 2 kilo, mga guys. So ganyan ang gagawin. Lagay na naman natin ulit yung kanin. After 2 days po ito ay babalik rin natin. Lagay natin sa planggana para yung katas niya sa ilalim ay mapupunta sa ibabaw. Tapos balik mo ulit dito sa paglagyan. Ganyan, mga guys, ang ating ginawa. Yan, pwede na po kasi ito dahil ubos na kasi, mga guys. Marami pang tilapia, oh. Sarap siguro to, guys. So okay na yan kasi yung natira na konti ito pwede pa idagdag ulit sa susunod. So ayan, naubos ang kanin. Bitin pa, mga guys, oh. Hindi pa siya napuno. So ganyan ang gagawin natin, mga guys. Papakita ko sa ito. Lagyan natin ng luya sa ibabaw. So lahat na ng luya dito, mga guys, ay lagay na natin. Kasi ito yung magpapabango sa boro. Yung mga iba kasi, madida, hindi nila alam kasi, mga guys, na yung luya ay takot po yung bulati sa luya. Kasi maaamoy pa lang niya, mga guys, kumkumyaputin, tumatakbo na. So ganyan. Ngayon lagyan naman natin siya ng dalawang dahon ng, ito po yung magpapabango, mga guys. Pag binuksan mo na ito, pag pwede na, mabango at wala ka mang maaamoy na Malansa o mabaho kasi hugas na hugas yung isda, mga guys. So, ganyan lang po ang ating ginawa, mga guys. Ang buro ni Mami Del. Ganyan po, mga guys. So, ganyan po yung gawin ninyo sa ating buro kasi marami kasing gumagawa sa buro na hindi nila nasusundan, mga guys. So, nagiging mabaho yung kanilang ginagawang buro. Binubuksan mo pa lang, lumalapit na yung langaw. Pero guys, tignan mo, napakaganda itsura niya, oh. Ayan po, kumbaga yung isda na arrange. Ganyan. So, lagyan pa natin kunti ng asin sa ibabaw para itong dahon na ito ng dalawang ano, dito sila natatakot. Kaya wala kang maamoy. Pag binaliktad mo na ito, parang bigas lang na bagong luto. Ganyan po guys ang technique ng ating papakahugasang mabuti yung isda ng puting-puti. Tapos magluto ka ng isang kardirong kanin, mga guys. So, ganun lang po. Thank you sa inyong panunood. Sana naibigan nyo. Gawin nyo rin ito, mga mami. Lalo na tayo yung mga nagluluto. Napakasimple lang. Ang ingredients niya lang ay luya at saka dahon nito, mga guys. Luya, dahon nito, at saka asin. Asin lang, mga guys. Dalawa lang. Pangatlo na yung kanin, pang-apat yung isda. So, ganyan po. Tingnan nyo, mga guys. Yan. Oh. So, salamat po. Like nyo naman and share, mga guys. Kung naibigan nyo, pwede nyo rin din gawin ito, mga mami. Kasi yung mga ibang nagbuburo, hindi daw sila makaburo. So, mabaho daw yung nagagawa nila. Pero sa akin, meron akong natira dyan na ano, pag binuksan mo ito at binaliktad mo, 3 days lang po, pwede na po ito. So, anong araw po ngayon? Basta 3 days po, pwede na po iluto. So, salamat po sa inyong panunood, mga guys. Sana naibigan nyo. God bless you all, mga mami. So, yan, tatakpan na po natin, mga guys. So, yan, yan, yan. So, saan ka pa? Isang box na, mga guys. Thank you sa iyong panunood, mga mami. Pwede nyo rin gayahin, mga mami. Madali lang pong gumawa. Basta malinis lang, masarap. Wala kang masabi. God bless you all.